Boy Rusi.
Kumusta mga boss? Meron na naman po tayong bagong content ngayong araw na ito. Sa tagal po natin mag-upload at gawa ng hindi ako makapag-video at ang hirap kasi mag-video. Ngayon, madalang lang tayong mag-upload ng ating mga content dahil mahirap mag-video. Ngayon, ito, papakitaan ko kayo ng isa pang dahilan kung minsan yung ating mga disc brake, ito, nakikita niyo yung ating disc brake mahigpit. Minsan mahigpit kahit na patagasin nyo na yung brake fluid, mahigpit pa rin. Ibig sabihin lang nun, may isang dahilan. Ang isang dahilan po nun, mahigpit po ito. Ito dapat naglalaro po ito. Dito, hindi po sila magkadikit eh. Kailangan nagkalaro, mahigpit. Eh, nakadahilanan po ng minsan mahigpit. Ngayon, tignan nyo, ayaw gumalaw. Kailangan nyo naglalaro po yan. Eh, ayaw gumalaw, oh. Pansinin nyo, hindi nagagalaw. Ngayon, babaklasin natin to. Pupukpukin para mabaklas. Kasi na-stuck siya. Kailangan naglalaro po yan. Yon. Nahulog siya. Nahulog. Ito, ibig sabihin, natuyo. Natuyo ito. Kung makikita nyo, natuyo yung nasa loob. Ang butas. Ito, natuyo. Mga boss, wala na siya. Dapat may grasa siya o langis. Tingnan mo, itong isa kinalawang na at natuyo. Natuyuan siya. Ngayon, kailangan lihahin muna ito. Teka, kuha tayo ng liha. Okay mga boss, nandito na ulit tayo. Kumuha lang ako ng liha. Okay, lilihahin natin itong kinalawang. At ito ang dahilan kung bakit humihigpit ang ating mga disc brake, ang ating caliper. Lihahin natin ganyan, mga kaibigan. Ngayon nga pala, papalitan natin ang ating code name. Tawagin nyo na lang po tayong Boy Rusi. Okay, hindi na po Tropang Rusi para hindi tayo gaya-gaya. Boy Rusi na lang po tayo. Okay, puro Rusi na kasi ang ginagawa natin. Meron namang minsan hindi Rusi, yung matitigas ang ulo, nadala pa rin dito. Pero nagagawa naman natin, kaya-kaya din natin yun. Yan, okay.
Kaya rin naman nagdadala yung iba rito kasi daw hindi daw magawa daw nung nasa shop. Nagagawa naman natin kaya palagi na sila dito pag nagawa. Okay. Siyempre, minsan may business tayo. Eh, naabala lang tayo. Siyempre, ang tinutuon natin ay puro Rusi. Dahil dito tayo kumikita na maganda. Okay. Yan. Lihahin nyo lang mga kaibigan. Lihahin nyo. Ayan, okay na. Naliha na. Ngayon, lagyan yung WD-40 naman. Ito. Itong loob, okay, grasa. Ha? Okay, langis. Okay. Ako, ang ilalagay ko dyan ay yung grasang hindi natutuyo. Yung hindi natutuyong grasa. Ito, pang sasakyan ito. Nabibili ito sa mga shop ng bilihan ng mga pyesa ng sasakyan. Sabihin nyo lang, grasang hindi natutuyo. Okay, ito yon. Ngayon, <coughs> ito ilalagay ko kasi mas maganda ito. Lalagyan muna natin yung bakal na nilihan natin. Okay, sa mga ating babahagi na ito. Maraming salamat nga po pala. Tayo ay naka 3,000 subscriber na. Maraming salamat po sa suporta mga boss. Hayaan nyo, at lahat ng aking alam, walang kaiskaman, hindi katulad ng iba, ay ibabahagi natin lahat ng ating nalalaman. Para pati kayo matuto. Para mamatay man ako, meron sumunod sa aking mga turo. Okay? Yan. Kung hindi man to tinuturo ng iba, tuturo ko para sa inyo. Para sa inyong suporta sa akin. Panonood sa aking video. Okay, yan. Yan. Ginarasahan natin yung hindi natuto yung grasa. Okay, mas maganda yung hindi natuto yung grasa kaysa sa normal na grasa. Yung normal na grasa mga boss, yun yung nabibili sa kahit saan, sa mga hardware, sa ano. Pero ito, nabibili lang itong hindi natuto yung grasa dun sa ito, ganyan ang itsura niyan. Yung takip niya pula. Dun lang sa mga piyesahan ng mga sasakyan. Yung bilihan ng pyesa ng mga kotse, ganyan. Okay, ayan, oh. Lalagyan natin ngayon yung butas. Itong mga butas na ito, itong dalawang butas na ito, lalagyan natin ng grasang hindi natutuyo para hindi siya kinakalawang at hindi maiistakan. Okay?
Eto, never na to ngayon may stock. Dahil sa ilalagay natin grasa. Never, mga kaibigan. English yun. Okay, lalagyan lang natin. Tine. Yan. Pupunuin lang natin yan. <coughs> Ito nga lang grasa na ito mga kaibigan, medyo may kamahalan nga lang ito. Pwede rin naman ang grasang normal, pero siyempre, mas maganda ito. Kasi ito hindi ito natutuyo, hindi katulad ng grasa na normal. Pwede rin naman ang langis lang. <coughs> Okay, <coughs> WD-40. Pasensya na, inuubo tayo. Yan. Yan, lagay na natin. Yun. Okay, naglalaro na siya. Wait, kuha tayo ng punasan. Siyempre mga boss, dapat malinis ang gawa natin. Walang bahid ng kadungisan. Punasan natin yung mga kumayat na grasa. Ayoko kasi ng madumi tignan. Kaya gusto ko lagi pulido. Pulido yung gawa natin. Hindi ako gumagawa mga boss nang hindi ko pinupulido. Kasi ayoko nang nasasayang lang ang punta ng customer dito sa akin. Yan mga boss. O ngayon boss, tignan natin ngayon. Siya naglalaro na oh. Maluwag na siya ngayon. Hindi ko na siya pinupukpok. Ay nabubuksan na ihilat hatak na natin oh. Yan, dapat kasi ganyan ang ano, ganyan ang ano ng caliper, naglalaro talaga para hindi siya mamakat. Okay, namamakat kasi yan mga boss. Okay oh. Okay, ayos na. Pero gusto ko pa mga boss, lagyan ko pa ng pangalawa para sure ball. Gusto ko kasi mas sure ball ang ating gawa. Gusto ko lagyan ko pa siya ng isa pa. Ah, yun. Lagyan pa natin ng ganito. Para sure ball. Okay, para mamasa-masa.
Yun. Okay na mga boss. Masama-sama siya. Lalagyan natin yung mga ano, ito ng WD-40 para hindi siya mamakat yung kanyang piston. Okay. WD-40 lang lalagay ko dyan mga boss. Yun mga boss. Lagyan ko ng WD-40. Paglagay ko boss ng mga WD-40, pinapasok ko yan boss para pumasok pati yung WD-40. Maluwag na maluwag na yung ngayon mga boss. Tapos ito mga boss, lalagyan din natin yung kanyang ano, bakal dito para sure ball na walang pakat. Okay. Pag tayo gumagawa mga boss, sure ball. Okay. Yun oh. Goods na yan mga boss. Kaya ginamit na ng may-ari, gusto ko goods na siya. Hindi masasayang ang punta sa akin ng may-ari yung nagpagawa. Okay mga boss, ito ngayon boss, ay hindi na ito mga mamakat, never na kahit kailan, kasi ang lagay natin grasa ay yung hindi natutuyo. Maliban na lang mga boss pag pinalitan nila ito ng natutuyong grasa. O kaya nilagyan nila ng iba pang grasa. O kaya nilinis nila. Maliban na lang mga boss kung ganon. Pero ito mga boss ngayon, goods na. Tawagin nyo na lang ako mga boss, Boy Rusi. Dahil puro Rusi lang ang ginagawa natin. Okay boss, ako kasi gumagamit ako ng impact kasi mas mabilis ito. Impact wrench. Ang tawag ko rito ay impact. Kung anong tawag nyo rito ay bahala na kayo. Yan mga boss, okay na yung kanyang ano. Hindi na ito mamakat. At pagka ano, bubombahin nyo na lang dito sa may kamay. Bombahin natin para bumalik na yung dati niyang ganit ng preno. Ayan o, tapos na. Ganun lang, bombay-bombahin nyo lang ng ganito. Pindutin nyo lang yung preno. Okay na, goods na. Mga boss, okay na yan. Okay mga boss, sana nag-enjoy kayo at matuto sa aking content ngayon mga boss. Maraming salamat nga po pala sa inyong mga subscriber, sa aking mga subscriber na 3,000 subscriber, sa nag-subscribe sa akin 3,000, at sa mga nanonood sa aking video mga boss. Sana lagi kayong goods, lagi kayong nasa mabuting kalagayan, at maraming maraming salamat sa inyong lahat mga boss. God bless.
Yan, sasara na natin to. Yung goods. Goods na yan mga boss. Okay, Boy Rusi nga pala mga boss. Paalam, hanggang dito na lang ang ating video sa ngayong araw na ito. Tinuro ko lang sa inyo yung namamakat na caliper, kung paano gagawin nyo. Pwede rin ito sa likod, dun sa likod, dun sa, meron kasi minsan yung ibang motor, merong likod na naka disc brake, naka caliper. Pwede nyo rin gawin doon, ganun din yun. Magkaiba lang sa kanila, ay napunta sa likod yun. Meron sa likod, meron sa harap. Eh, yan mga boss, goods na goods to. Sigurado, maayos nyo yung motor nyo. Gayahin nyo lang yung aking video. Kahit di na kayo magtanong sa akin, kung makikita nyo susundan nyo yung aking video, maayos nyo yan. Okay? Kung paano ko binaklas ay tinanggal ko lang naman ito. Ito lang dalawang ito, tsaka itong isang maliit na ito. Tatanggalin mo lang yung tatlong tornilyo, mahuhugot mo na yan. Okay, pukpukin mo pa ganito dito. Dahan-dahan lang naman, huwag masyadong malakas para hindi mabasag. Okay? Goods na, alalayan nyo lang mga boss. Andito lang ako para turuan kayo. Panoorin nyo ng aking mga video. Salamat, goods. Goods na po tayo. Si Boy Rusi.
Boy Rusi nga pala mga boss. Salamat. God bless. Salamat sa panonood mga boss.